Mga nakalaylay at putol-putol na mga kable sa isang barangay sa Lipa City, Batangas, nagdudulot ng pangamba sa mga residente at motorista. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Kung mapapadpad ka sa bahaging ito ng Barangay Latag sa Lipa City, mga nagsalasalabat, putol-putol at nakalaylay na kable ang sasalubong sa'yo. Tiyak daw na sabit ang aabuti ng mga motoristang hindi pamilyar sa lugar. Sakit sa ulo na raw yan ng mga residenteng nakatira rito.
Posibleng mangyari dyan ay sumabit yan o mahihila yan lahat. Ngayon, syempre, yung mga residente nandito, delikado. May isang buwan, lampas, ganyan.
Lubhang peligroso raw para sa mga dumaraan lalo na tuwing gabi. Ang abot kamay ng mga kable, takaw disgrasya. Sumasabit pa rito ang mga malalaking sasakyan gaya ng truck. Ang ikinatatakot pa ng ilan ang posibleng pagbagsak ng poste.
Baka kami matumbahan ng poste. Kung nahalit, yung mga nakalawit na iyan.
Karamihan daw dyan mga linya ng telecommunications company, pero hindi rin daw nila tiyak kung alin ang live wire at alin ang hindi. Kaya ang gusto nila, maayos na ang buhol-buhol na linya.
Di syempre malinis yan. Kaya may malalaking truck na yan, oh. Yan, oh. Aksyonan agad dapat.
Kailangan lalong sa madaling panahon. Kailangan i-maaksyonan nila agad.
Ayon sa barangay, ilang beses na raw silang nakipag-usap sa pamunuan ng telco para tugunan ang problema sa mga inirereklamong kable. Tinitiyak daw na maisasaayos na ang buhol-buhol na problema.
Habang panahon ngayon, ay siguro i-assurance na kung sakali mang hindi sila umaksyon bago magbiyernes, ay ako talaga hindi tumitigil hanggang ang kaligtasan ng mamamayan ng Barangay Latag.
May order na raw sa kanila si City Councilor Merlo Silva na Committee Chair on Public Utilities. Sa ipinadalang mensahe ng konsihal sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, na ipatawag na raw nila ang concerned group para rito. Wala pang tugon ang telco sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog nang hingan nito ng pahayag. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.